Inaasahang bubuhos ang suporta ng Pinoy fans sa Gilas Pilipinas sa laban nila mamaya kontra Italy. Crucial game kasi ito sa dalawang koponan na parehong galing sa pagkatalo. Para sa update, magbabalita si Mobile Journal Belle Gregorio.
Paps J, Angela, mamayang alas 8 ng gabi pa ang must-win game ng Gilas Pilipinas, pero ramdam na ramdam na ang suporta at ang kaba ng Pinoy basketball fans. Ang mga laro kasi ngayong araw ang magdidikta kung magpapatuloy pa ang Gilas sa World Cup. Patuloy pa rin hinahanap ng Gilas ang kanilang unang panalo matapos matalo ng Dominican Republic sa opening day ng World Cup, 87-81, at ng Angola, 80-70. Pero before Gilas can officially have a chance to stay alive, all eyes are on the first game featuring Angola and Dominican Republic that started at 4 p.m. Kailangang matalo ng Angola sa Dominican Republic. And a win for Gilas is not enough. Gilas must beat Italy by 13 points. Inaasahang magiging uphill battle ang Philippines-Italy dahil pati ang Italy gustong makabawi mula sa kanilang 87-82 loss to the Dominican Republic. Sa ngayon, hindi pa masyadong marami ang crowd dito sa Smart Araneta Coliseum dahil separate ang tickets para sa Game 2. Pero mamaya inaasahang marami nang dadagsa for the 8 p.m. tip-off. Yan muna ang latest mula sa Smart Araneta Coliseum. Balik sa inyo.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.